Kumusta Miles T V? Para makatulong na mapanatiling ligtas ang ating komunidad, nililimitahan namin ang ilan sa aming higit pang mahusay na feature sa mga channel na nakabuo at nakapagpanatili ng positibong history ng channel o nakapagbigay ng pag-verify. Sa ngayon, walang sapat na history ng channel ang channel mo. Nawalan ito ng access sa mga advanced na feature. Pwedeng nangyari ito dahil hindi sumunod ang iyong channel sa aming mga alituntunin ng komunidad. Paano ito nakakaapekto sa iyong channel? Hindi mo magagawa ang mga bagay na tulad ng makakuha ng mas matataas na pang-araw-araw na limitasyon para sa mga live stream, short at upload na video. Mag-embed ng mga live stream, magpin ng mga komento, magdagdag ng mga external na link sa mga paglalarawan ng video mo. Paano i-restore ang access sa mga advanced na feature? Para ma-restore ang access, pwede mong gawin ang sumusunod: bumuo ng positibong history ng channel sa pamamagitan ng pagsunod sa aming mga alituntunin ng komunidad. Magbigay ng pag-verify sa pamamagitan ng video o pag-verify ng I D para sa mas mabilis na pag-access. Posibleng hindi ito available para sa lahat ng channel. Salamat ang YouTube Team Help Center. Mga option sa email: natanggap mo ang email na ito para bigyan ka ng impormasyon at mga update tungkol sa iyong channel sa YouTube o YouTube account.